fifty-five na Chinese sailors pinangangambahan na namatay sa dagat na dapat na naging ambush ay nagkamali ayon sa report ng U K Intelligence na nagmungkahi ng isang planadong pananambang sana ng People's Liberal Party, P L A, sa mga barko ng U S at British. Isa nakaplanong pananambang ng People's Liberation Army sa mga sasakyang pandagat ng U S at British sa Yellow Sea ay naging malaking sakuna na ang sarili nitong nuclear-powered submarine ang pumatay sa sarili nilang mga tripulante o bitag na kinasawi ng hindi bababa sa limampu't limang marinong Chinese. Inuulat na sumipi sa isang U K Intelligence Report leak, nagmalfunction di umano ang oxygen system ng submarine at nalason ang mga tripulante matapos lumubog ang kanilang submarino dakong alas otso dose ng umaga nitong August twenty-one, twenty twenty-three. Kasama sa mga namatay ang dalawampu't dalawang opisyal, kabilang ang kapitan ng submarino na si Colonel Xu Yongpen, pitong opisyal na kadete, siyam na mababang mga opisyal at labing pitong marino ang kabilang sa mga biktima ng pagkakalason sa gas. Aming pangunawa ay ang kamatayan ay sanhi ng hypoxia dahil sa isang system fault sa submarino. Ang submarino ay tumama sa isang chain at anchor obstacle na ginamit ng Chinese Navy upang ibitag ang U S at Allied submarines, sabi ng classified report. Nagresulta ito sa mga system failure na inabot ng anim na oras upang ayusin at mapalabas ang sasakyang dagat. Nalason ng onboard na oxygen system ang mga tripulante pagkatapos ng isang malaking kabiguan. Tinanggihan umano ng China ang tulong mula sa international upang iligtas ang submarino. Ang paglubog ng nuclear attack submarine zero nine three four one seven ay pinaniniwalaang naganap sa karagatan ng Shandong Province ng China, hilaga ng Shanghai. Ang China ay may anim na uri ng zero nine three submarine. Lahat ay itinayo sa Huludao sa lalawigan ng Liaoning. Ito ang pinakamoderno sa kasalukuyang fleet ng mga submarine ng China. Bawat isa sa kanila ay may displacement na anim na libong tonelada at one hundred seven metro ang haba. Ang mga submarino ay maaaring armado ng anim na five hundred fifty-three millimeter torpedo tubes bawat isa at isang hanay ng mga anti-ship at land cruise missiles. Tumangging magkomento ang Ministry of Defense ng U K sa di umano'y leak na ulat ng intelligence. Itinanggi naman ng Beijing at Taiwan na may nangyari ngang sakuna.
Ika nila, ito ay pinaniniwalaan na ang kanilang pagkamatay ay sanhi ng hypoxia na nagresulta sa mga pagkabigo ng sistema sa submarino. Ang submarine ay bumangga sa isang chain at anchor obstacle na ginamit ng Chinese Navy para matrap ang U S at Allied submarines na humantong sa system failure na inabot ng anim na oras para maayos at dalhin ang barko sa ibabaw. Ang onboard na oxygen system ay nagmalfunction sa sakuna, sabi ng highly classified report.